Uh, dahil nakapagpadala po uh, ng uh, imbitasyon, dalawang imbitasyon, one by L B C uh, and one by uh, registered mail, pero walang uh, sagot at attendance ni Pastor Quiboloy, uh, the chair will move to subpoena Apollo Carreon Quiboloy for the next hearing uh, of this committee.
Kaya ako po ay hindi sasalo at magpapasakop sa inyong hearing sapagkat para sa akin yan ay bogus na mga witnesses at bogus na hearing. Sorry po sa pagsasalita ko ng ganito, sapagkat iyan ay pinaniniwalaan ninyo, kaya naging bogus para sa akin, para po maging makatotohanan kayo.
Um, may assurance po ako na may at least dalawa pa sa mga kasama ko dito sa Senado na susunod maya't maya dito sa ating hearing uh, in order to constitute a quorum. Pero tayo po yung magsisimula na.
Ngayon, sa inyo po, Senator Risa Hontiveros, sa inyo po committee, eh, nakita ko po nag-iisa lang kayo, no? Parang wala yatang quorum ang committee nyo. Uh, magandang araw po, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, o kaya magandang uh, araw sa inyo pong lahat na ngayon ay uh, makakapakinig ng aking uh, audio message patungkol po dito sa mga allegations, accusations na puro po mga napakinggan natin sa Senate hearing na pinangunahan po ni Risa Hontiveros bilang chairwoman ng uh, Children's or Welfare or uh, Committee, something like that. At uh, napakinggan po natin ang kanyang mga ang kanilang mga patutsada doon.
Mukhang pareho lang ang modus. Ginagamit ang relihiyon para manlinlang ang tao at maghasik ng kasamaan at mga abuso. Kung paano ginamit ni Senyor Agila ang bulag na paniniwala para linlangin ang mga miyembro ng kanyang kulto, ganoon din ginamit at patuloy na ginagamit ni Apollo Quiboloy ang bulag na paniniwala para abusuhin ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ.
Yung mga witnesses nilang kinuha, uh, veiled po, no? Nakatakip ang mukha at may mga aliases. Meron pa daw dalawang pastoral na Ukrainian at kung sino-sino pa, ano? At sila po ay uh, nag-testify sa hearing na yon na Ay uh, uh, patotoo daw nila na yung mga allegations na yon ay uh, puro katotohanan laban po sa akin. Ito po ay mga seryoso na mga uh, allegations o accusation kriminal. At ito po ay hindi po basta-basta, no? Serious po kami dito sa ginagawang ito. Hindi po laro-laro ito sapagkat uh, ang reputasyon ko po bilang ako ang uh, ang uh, head head uh, minister ng Kingdom of Jesus Christ at spiritual head ng uh, Kingdom Nation ay uh, uh, nakasalalay po dito sa mga uh, pinagsasabi ng mga kuno, mga witnesses na ito, na kuno ay mga former workers ng Kingdom, pero nakatakip ang mukha at uh, nag-alias ang kanilang mga pangalan.
Um, may assurance po ako na may at least dalawa pa sa mga kasama ko dito sa Senado na susunod mayat maya dito sa ating hearing uh, in order to constitute a quorum. Pero tayo po yung magsisimula na.
Ngayon, sa inyo po, Senator Risa Hontiveros, sa inyo pong committee, eh, nakita ko po nag-iisa lang kayo, no? Parang wala yatang quorum ang committee nyo. At uh, napakinggan po lahat ng mga testimony at mga kasaysayan noong mga pinag-i-interview ninyo riyan na pinayagan po ninyo. Pero yung iba po, kahit nagtakip ng mukha, kilala namin sila dahil sa kanilang narrative. Ang isa po riyan ay si uh, Blenda Portugal, yung nag-alias Amanda.
So ngayon po, gusto ko pong bigyan ng pagkakataon magbasa ng kanyang salaysay ang pangunahing witness natin na si uh, Alias Amanda. So Miss Amanda, you have the floor.
Yan po ay nagdemanda na yan ng ganun ding mga allegations. At yan ay sinagot po namin, sinagot ko, at yan ay da-dismiss dito sa, sa Korte ng Davao. Kaya tumakbo po sila sa D O J at yan ay under uh, sa pamamahala ngayon ng D O J. Dismissible po kahit po anong, anong tingin ninyo. Uh, kasi ang totoo ay uh, hindi pwedeng tabunan, hindi pwedeng takpan kung nagsisinungaling ka. Ang katakataka lang po dito, eh bakit nasa korte na yan? Hindi pa po matatawag na sub judice yan pagkatapos diyan ay pag-uusapan.
Hindi ba ninyo nirerespeto ang korte? Hindi ba ninyo nirerespeto ang ating mga, ang ating mga batas? Hindi na po dapat na kinuha ninyong witness yan kasi yan ay uh, gumawa na ng hakbang na magdemanda. At yan ay napatotohanan puro kasinungalingan ang pinagsasabi niya. O, kung, kung ito po ay pinapayagan ng batas, eh kunin ninyo yung mga records para makita ninyo ang kanilang aligasyon at ang aking mga sagot na puro po na dispel namin ang kasinungalingan niya na ginawa doon. I don't have to elaborate here. Ngayon, yung ibang mga witnesses na pinagkukuha ninyo, eh, nakilala rin po namin yung iba, yung nag-alias Jerome dyan.
Ngayon po, yung susunod natin na witness ay si Elias Jerome. Jerome, maaari mo nang basahin yung ah, inyong statement.
Eh, yung pong, yung pong lahat ng mga full-time workers dito nag-apply bilang full-time. Yan po eh, may mga records lahat dito. May mga records po lahat dito. So, pinakinggan ninyo yung side nila, pinakinggan ninyo yung kanilang sinasabi. Eh, kahit sino pwedeng magsinungaling eh. Kahit sino pwedeng gumawa ng ganong aligasyon eh. Kasi sapagkat wala naman silang sasagutin pa. Kasi under sila sa inyong Senate hearing. Ewan ko kung sila ba may immunity o kayo lang ba, Senator Hontiveros, ang may immunity. Kaya siguro tinatago ninyong mga mukha nila. Kasi kung talagang totoo yung sinasabi nila, hindi sila dapat matatakot. No? Hindi sila dapat matakot. Pero kung libelous yun, kahit pa diyan sa hearing sila, eh after ng hearing na yan, eh talagang mananagot po sila sa batas. O, sa mga false allegations, lalo na ang reputasyon ko po ang nakataya dito. Ngayon, sa iba pang mga allegations na gagawin ninyo, lahat ng mga false accusations na ginagawa pa, kahit sino pwede kayong pumikap ng isang witness at pagkatapos tabunan ng mukha, pagkatapos gawin yung alias, kahit ano na lang ang pinagsasabi niya doon, wala ba siyang sasagutin? Sa inyo ba yon ay totoo na? Sa inyo ba yon ay katotohanan na lahat? At pagkatapos gagawin ninyong guilty ang object ng inyong uh, paninira? Tulad ko, ako ang object ng inyong paninira. Dahil ba sinasabi nila na ganun at ganito at ganun at ganito ang kalalaswa pa, sinakyan pa ng mga taga-social media na vlogger, tapos uh, pambababoy ang ginawa ninyo sa reputasyon ko. Yan ba ay tama? Tamang proseso? Ngayon, sapagkat pinaniniwalaan ninyo yan ay katotohanan at kinanila pong dinitalye Ang lahat ng aligasyong pinaggagawa ko daw sa kanila na kasuklam-suklam, karumal-dumal, at kawalang hiyaan, ay maganda pong mga testimony yon kung yun ay totoo. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo, you go to the court. Tulungan po ninyo ang mga kaawa-awang ito. Pumunta kayo doon sa korte at gumawa kayo ng demanda laban sa akin. Maganda po yan, may testimony na sila eh. Gawin na lang ninyo yan, i-transcribe ninyo, gawa ninyo ng affidavit, tapos ipakilala niyo ang tunay nilang pagmumukha, tunay nilang pangalan, pagkatapos tunay nilang tirahan, at tunay nilang katauhan. And then, idemanda po ninyo ako. Kahit ako'y anak ng Diyos, ako'y under sa batas ng lupa. At doon ko kayo sasagutin, sapagkat doon merong fair play. Because in the law, the guilt and the innocence of any person is not determined by a Senate hearing, but it is only determined by a competent court of law. Doon po kami patas ang laban. Doon kami pwedeng sumagot sa inyo. Sa inyo pong hearing, wala kaming dapat patotohanan yan eh. Wala kaming dapat patotohanan. Oh, sila, they have nothing to lose. Kami dito, pagpepestahan ninyo, ay hindi po namin papayagan yun. <clears throat> I will not subject myself to a bogus hearing and to a bogus witnesses if they cannot stand on their word. Now, hinahamon ko sila, hinahamon ko kayo, tulungan ninyo sila kung sila'y totoo at hindi bogus ang kanilang testimony, hindi sila bogus na binayarang mga witnesses, hindi sila bogus, hindi bogus ang inyong hearing. Ang sunod po ninyong hakbang bilang isang mambabatas, Senator Hontiveros, tulungan ninyo silang pumunta doon sa korte, magdemanda kayo para sila po ay makakamit ng hustisyang sinasabi ninyong dapat nilang hanapin. Doon, patas ang laban. Hindi po basta-basta mag-aakusa kayo, lalo na sa isang taong katulad ko na international ang reputasyon, ay gaganunin, ganunin na lang ninyo ako.
Uh, dahil nakapagpadala po ah, ng ah, imbitasyon, dalawang imbitasyon, one by L B C ah, and one by ah, registered mail, pero walang ah, sagot at attendance ni Pastor Quiboloy, ah, the chair will move to subpoena Apollo Carreon Quiboloy for the next hearing ah, of this committee.
Kaya ako po ay hindi sasalo at magpapasakop sa inyong hearing sapagkat para sa akin yan ay bogus na mga witnesses at bogus na hearing. Sorry po sa pagsasalita ko ng ganito, sapagkat iyan ay pinaniniwalaan ninyo, kaya naging bogus para sa akin.
Para po maging makatotohanan kayo at hinahamon ko kayo kung talagang totoo sila at ang lahat ng pinagsasabi nila totoo, ay gumawa kayo ng affidavit, sumpaan nila at pagkatapos pirmahan nila at pagkatapos isubmit sa korte, nakademanda po ako. Doon po ako sasagot sa lahat ng aligasyon at, at mga, mga akusasyon na ginawa. Criminal po itong mga aligasyon ito. Hindi na dapat pag-usapan yan sa court, sa, sa inyong Senate hearing. These are criminal allegations that you deem you already convict me. You already convicted me in your hearing. Eh, mali po yun. Unfair po yun.